Hello, mga mare kong tunay, it's me again, your Mare Kungkong, and here we go again for this another day, another mini vlog! So for today's video, mga mare ko, dahil wala kaming magawa at naboboring kami dito sa bahay, ay gagawa tayo ng sabunganay na ukoy. Huy! Eto nga, mga mare ko, at sisimulan na natin ang paggawa ng ukoy. Kaya naman, for the go! At syempre, magkagalipan na tayo dito ng pampautsog. Ay, hindi pala, sibuyas, para naman magkabango yung ating lulutuin na ukoy. Gagamit pala tayo dito ng blender, ay grinder, ay este, ewan ko, basta yung umiikot para na magiling lahat yan. Pagsama-samahin na natin lahat yan, mga mare ko, at atin nang imekos-mekos yan para naman magawang ukoy gamit ang ating grinder. Ay este, basta yun. At syempre, atin nang giling-gilingin at pagkadurog-durugin hanggang maging pinong-pino. Hanggang mapapasabi ka na lang ng for the busog na naman ang mga persona for today's video. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga mare ko, kung may puso ng saging kayo dyan, gawin nyo na din to, pang merienda at pang ulam na din. Wow! Masarap naman kasing pang ulam to, mga mare ko, lalo na't may sausawan kang punong-puno ng sili. Kaya mapapasabi ka na lang dito ng for the go. At may nakita nga ako dito sa clip na to, mga mare ko, hampay nga naluluto ket adda man tagbibisinen ket rumamraman manen, ay nya po, Diyos ko, day ka naman. Matapos pala natin gilingin ng pinong-pino, mga mare ko, at halina't naman ating pigain. Puspusem anggana maikkat di katas na, charis. Talaga, adda ti papansin itoy nga video, mga mare ko, kasi nga madi pay nga naluluto ket ramramanan na gaminen, ay apo, kasano no maluton, di sunan ti makaadon. Charis. O, kita mamet gamin. Ta uray latta met gamin nagdiweg-diweg di ngiwat nan nga agraramanen, ay nga agramramanen, nya ketdi. Madama pay la gamin pepespesan da tao ket apan naramramananen, inya mettenen ay apo. Matapos natin gilingin at pespesan, mga mare ko, at ayun, lagyan naman natin ng dalawang itlog mo, ay este, ng dalawang egg para naman talaga mas masarap. Matapos naman nating ilagay yung dalawang itlog, mga mare ko, at syempre atin nang halu-haluin, pagsamahin mo, imekos-mekos mo manen a tapno agkakaduada, tapno aglalaok ita tiyan mo, charis. Lagyan na din pala natin, mga mare ko, ng mga pampalasa niya para met adda ti ramraman na, haan la nga sika ti ramramananda, ay, charis. At syempre, mas masarap kasi naman pag kumpleto rekado ka, haan nga kurang-kurang, tapno haan met nga makurangan ti mangan. Pero dapat, mga mare ko, ay tansyado din natin lahat ng rekadong ilalagay natin kasi nga sabi nila, ang sobra ay nakakasama, o, diba? For the lagay na din pala tayo dito, mga mare ko, ng harina at para naman for the go na at matikman na natin ang puso ng saging na yarn, diba? Ukoy kasi, ang sarap. At syempre, mga mare ko, dating gawi, matapos mong lagyan ng harina, ket imekos-mekos mo manen a tapno aglalaokdan, diba? Kasi nga talaga, paulit-ulit lang, hem. Imekos-mekos na natin lahat to, mga mare ko, hanggang sila ay magsama-sama na at maging isa. <laughs> Charis. Ta ni, adda ti madi makaur-uray nga talagan, mga mare ko, mabibisinen, ay na apo, anggana ita, aramramanan na Ay na, di na latta urayen nga maluto gamin. Pay nga naluluto, mga mare ko, ket goods kanon, apo. At syempre, mga mare ko, dumako na tayo dito sa exciting part. Magkalagayan na tayo ng mantika at painitin na natin para naman maisalang na natin ang ating minekos-mekos na yarn para magkagawang ukoy na at atin nang makain. Wow! Habang niluluto pala ang ukoy, mga mare ko, addan ti mabibisinan, apo, banbantayan na nang gana maluto, nang gana patipitiping, ramramanan na, nya, mutunan ni Pare Kong. <laughs> Ay na, talagan samot nga mabisinen, mga mare ko, ta ni, kitaen nyo mamut it itsuraen na, hannan samot nga mauray nga maluton, ket maluluto la garuden. Ay na, Diyos ko ni Pare Kong Kong kamar. Hannan samot gamin nga matepteppelan ti kinabibisinan, mga mare ko, ta ni, malmalpas la garuden ket madi latta makaur-urayen, apan pay la gamin sumiddo-siddot. Ay na, atoyon ti kunkunakon, isunan ti nakaunan. <laughs> Atoy gamin ti rigatnan, mga mare ko, nagluluto ka ti kastoy nga merienda ket adda ti agbanbantay kaniam nga ni, adda ti sumiddo-siddo kita nga mangramramanen, apo, ipakita na pay kano ti pagsawsawan na. <laughs> Happy yarn, happy ang mga person ngayon. So yon, mga mare ko, ito na yung ating finished product. Yan lang talaga yung natira kasi nga may nauna nang kumain. Ay nako, Diyos ko, kaday. Dahil nasarapan sila sa lutong ukoy na yan, mga mare ko, at yun nga, kumuha na din sila ng inapoy, mga mare ko, kasi nga daw masarap isabay sa inapoy yan. O, ginawa nilang ulam, kaya yun, talagang sobrang busog na naman ang mga persona ngayon, lalong-lalo na yung isang yarn. Tignan nyo naman kasi si Paring Jomar, mga mare ko, talagang sinusulit na niyang pagkain ng ukoy kahit nakatikim na siya kanina, o, diba? At syempre, pati si Aling Maliit, mga mare ko, ay hindi din nagpatalo. Kaya hanggang dito na lang po ang video na to. Maraming salamat. See you next video!